Hello, hello, Gemini Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang November 16. So Gemini, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Wheel of Fortune. Beautiful. In the area of what you want, you have the King of Cups. In the area of what you need, you have the Page of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Five of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Ten of Swords. Lovely, lovely, lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Four of Cups. In the area of your fortune, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Gemini, kapag lumalabas si Nine of Cups in my reading, kung lagi po kayo nanonood sa akin, this is an indication na dapat ka nang mag-wish. So ngayon, close your eyes, make a wish, because Nine of Cups will make that come true. So, may wish fulfillment ka this time. Congrats po. In the area of your divine messages, meron po kayong the Sun card. Tapos na to. Napakagandang linggo para sa inyo, Gemini. Congrats po. At ang outcome mo for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna, Gemini, from all of your donations. Saka po sa mga hindi nag skip ng ads, yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Gemini. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your deck, meron po kayong King of Swords. Okay. This week, you're being called to take action. Parang there's no time na for paligoy-ligoy. Parang there's no time na for paiba-iba, no? Parang ito yung linggo ng definitive move ni Gemini. Panahon na para kumilos ka, para sa katuparan ng mga dreams mo, sa katuparan ng goal. Things are changing with the Wheel of Fortune here. So talaga namang you are now taking action on something na alam mong magpapaganda o magpapaandar sa buhay mo. Now is the right time to strategize. So, Gemini, kayo po'y pinapayuhan na maupo at mag-isip ng konkretong plano, ilatag mo na kung ano yung mga dapat mong gawin. Dapat dyan doable, attainable, reachable, yung kayang-kaya mong i-implement, kumbaga, at hakbangan kada plano. So that walang aberya, walang delay, at dire-diretso. Napakagandang background energy. You are being called to be smart. Maging strategic at matalino ka this time para sure ball ang tagumpay mo para sa linggong ito.
At the center, you have the Wheel of Fortune. Wheel of Fortune is telling you this time, Gemini, magbabago na ang kapalaran mo. You have this luck energy for the week. Napakaswerte mo ngayong linggong ito para gawin ang isang bagay, simulan ang isang proyekto, tapusin ang isang mahirap na proseso, or makuha yung good outcome or good result from something. So you don't need to be worried, okay? Because the Wheel of Fortune is telling you na pabor sa'yo sa universe. Napaka bilis or napaka magnetic mo with abundance and with change. So kung may hinahangad ka ng pagbabago or growth para sa buhay mo, now is the right time for you to start that, okay? Kahit plano pa yan, start pa rin yan. Kahit na hinahanda mo pa lang yung gagawin, start pa rin yan. So, magkakaiba kayo ng itsura kung paano kayo magsisimula. But nevertheless, the start is now. Okay? Napakaganda for you. Clarify natin. Siya nga pala, Gemini, saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? Comment down below. Gusto ko pong malaman kung saan ba nakakarating ang ating mga readings for different Geminis. Okay po. The Wheel of Fortune is being clarified by, you have the Seven of Wands. Yes, tingnan mo naman. Sa dami ng bumabalakid sa'yo, sa dami ng mga taong nega or talagang bashers or humaharang sa katuparan ng, tingnan mo to, parang peaceful life na gusto mo i-create for yourself, you're gonna be able to push them away. Parang hindi ka na people pleaser, hindi ka na nag-please ng ibang tao, you're doing things sa ikakabuti ng buhay mo at wala ka nang pakialam sa kanila. Kitang-kita ko yan dito. You are doing things that makes you happy. Kaya kung ano man yung gagawin mo, sisimulan mo, itutuloy mo, ihahakbang mo, kung diyan ka masaya at alam mong yan yung tama para sa'yo, ano man ang sabihin sa'yo ng ibang tao, do it. Because that is your complete happiness. Diyan ka talaga mafulfill, diyan mo mararamdaman yung contentment, satisfaction, fulfillment na hindi naiintindihan ng ibang tao. At okay lang kahit hindi mo i-explain sa kanila. Whatever makes you happy, okay yon. You don't need to defend or prove to them. Ang sayo, sayo. Parang ganyan. So, congrats po, Gemini.
In the area of what you want, you have the King of Cups. You want everything to be balanced. Pagod ka na dun sa mga ang gulo-gulo, hindi sigurado, nakakalito, no? Maraming ganyan sa buhay mo this time. And sabi mo, gusto ko na itong matapos, gusto ko na makalarga sa buhay, gusto ko na makaabante, gusto ko na sumulong. And your spirit guides are telling you, nagpapakahinahon ka. Tinatry mo magpakahinahon sa sobrang gulo ng paligid. There are a lot of pressure sa paligid mo. Pressure mula sa magulang, pressure sa lover, pressure para sa future. Ang daming mga burden sa likuran mo. And ikaw, kinakaya mo. Ayaw mong magpakita na nanghihina ka, na problemadong problemado ka. Sometimes kinikimkim mo sa puso mo yan. Your spirit guides are advising you, Gemini, na maghanap ka ng taong makakausap mo para pwede mong paghingahan, masabihan ng problema, masabihan ng alalahanin, ng iniisip, para gumaan yung mga dalahin mo so that also itong heart-to-heart talk na ito magpagaan sa loob mo. Para kung ano man ang mangyari, you're okay. Okay? So, good heart-to-heart talk, good conversation with someone na talaga namang, alam mo yun, irerespetuhin ka lang, no judgment, hindi ka huhusgahan, and they will just comfort you and make assured na ikaw ay pinapakinggan at parang merong someone that really there for you para pakinggan ang mga sentimiento mo, parang ganyan, okay? So Gemini, since ito po ay November 10 to 16 reading, a weekly reading, isulat mo naman sa baba kung ano yung mga gusto mong matapos na mga problema. For example, this week, plano ko na masolve tong problema na to, makabayad sa utang, I claim na matapos na yung hinuhulugan because it will come true. Writing down your problems and the solution is a great manifestation. So feel free po, isulat mo yan sa baba para masolve na yan, okay? King of Cups being clarified by the Eight of Cups, yes. You want to walk away from something na talaga namang sumisira sa peace of mind mo. Sumisira sa katahimikan ng buhay mo. Sobrang stressful, painful, at talagang sabi mo, ayoko na dyan. Yes, nagpapakatatag ka, kinakaya mo, pero sabi mo, may breaking point ito. May limitasyon, may hangganan. At ayaw na ayaw mo na mag-dwell sa mga bagay na sisira sa diskarte mo at katahimikan mo. You're very much focused on your goal this time. Talagang malaki yung Dedikasyon mo para itama or baguhin or ayusin o iangat ang buhay mo. And nakita ko rito, handa kang umalis or layuan yung mga bagay na sumisira sa katahimikan at focus mo na yan, which is good for you. Napakatapang mo this time at napaka-go-getter mo. At handa mo nang iwan or layuan or putulin yung mga bagay na nagpapabigat doon sa mga bagay na yun, which is really very, very much admirable para sa'yo. In the area of what you need, you have the Page of Cups. What you need this time, Gemini, is focus. Okay? Ilaan mo yung atensyon mo, puso mo, effort mo sa isang bagay na ina-anticipate mong magbubunga para sa'yo. For example, nag-apply ka sa ganitong trabaho tapos nasa interview or training stage ka na. So, ilaan mo buong effort mo doon, time, expertise, pagmamahal, atensyon para magbunga siya in your favor. Tinan mo siya, si Page of Cups. Hindi siya ganun kabihasa. Bata pa siya or hindi pa siya ganun ka-expert. Pero nakatingin siya sa kanyang cup. Ini-imagine niya, merong isdang lalabas dito. Tinan mo naman, may lumabas na isda. Ibig sabihin, na-manifest niya yung gusto niyang mangyari dahil nakatutok siya doon. Sabi ko nga sa inyo, wala ka ng time for laro-laro, for BS, for paligoy-ligoy. Talagang go-getter, tutumbukin ko to, a-actionan ko to. Parang ganon. So, you need to have this undivided focus pagdating sa mga mahalaga sa'yo. Dapat din daw, Gemini, matutunan mo ng bitawan yung mga bagay na panggulo. At dapat alam mo kung saan mo ilalapat yung iyong atensyon, pera, pagmamahal. Umi bumaliktad, kunin natin. Yes, the Page of Wands. Both pages. Ibig sabihin po, pag lumalabas si pages, kumbaga parang aaralin mo pa or nagsisimula ka pa lamang do sa ginagawa mo at marami ka pang maaaring matutunan na maaaring makatulong sa'yo moving forward. So, with the Page of Wands here, sabi ng spirit guides mo, yes, may darating sa iyong bago na kailangan mong aralin, kailangan mong buhesiin, huwag mong i-take for granted, and maging excited ka. Panahon na daw para maging go-getter ka, maging adventurous, daanan mo lang, huwag mo masyadong planuhin. Ang mahalaga, ina-enjoy mo yung proseso and at the same time, nakatutok ka. Enjoy and focus goes hand in hand. Napakaganda para sa tagumpay mo this time. At talaga magbubunga yan with the fish. Lalabas yung abundance at swerte mo sa gagawin mong ito. So, kung meron ka pong papasukin na bago, Gemini, just enjoy the process. Sabihin mo, subukan lang natin, gawin lang natin, and then mag-focus tayo dito. It will be rewarding para sa'yo. Okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Cups. Five of Cups ang nakaapekto sa iyong Wheel of Fortune. You are given a new chance in life. Palakpakan tayo. Nakita ko rito, you are now able to let go of something in the past. Kung ano man yung mga bagay na nakapagpalungkot sa'yo nitong mga nakaraang linggo, 5 weeks or 5 months ago, na ang sakit-sakit talaga na parang sayang yun. Para sa akin sana yun. Bakit na let go? Bakit nasayang? Bakit nauwi sa wala? But this time around, Gemini, you are able to move on. Meron ka nang yayakapin na bagong mga opportunity. Tingnan mo naman sa likuran mo. May dalawang cup na nakatayo at punong-puno pa yan ng oportunidad. Parang ganoon din sa buhay mo. So, wag mo nang balikan pa yun, tapos na. Ending na yun eh. Tapos na yun. Now is the right time for you to embrace new things that will open your luck. Open your new future in your favor. At dito tahimik ka. Dito masagana. Dito maayos. Much better ang buhay mo kumpara dun sa mga hinahabol mo na totally hindi na para sa'yo. Okay? Now is the right time for you to be excited talaga. Sabi nga sa inyo, you need to be excited, be adventurous, matuwa sa mga paparating na bago. Okay? Clarify natin si Five of Cups is being clarified by, huwag kang mag-alala, may wish fulfillment ka dito. Napakaganda for you. You have the Sun card. Yes, dalawang beses lumabas ang Sun. This will be a very, very, very happy week para sa inyo, Gemini. Once na ma-realize mo, ay, wag ko na lang palang asahan yung bagay na yun, move on na ako. Mararamdaman mo bigla yung gaan. Yung parang nakalaya ka from all the pain, nakalaya ka sa kadena ng mga bagay na pilit mong hinabol, pilit mong inasahan, pero wala ka palang napala. And now you are very, very optimistic sa mga bago mong yayakapin. Sabi mo, sige, subukan natin, try natin. So, ramdam na ramdam mo yung kalayaan mo at bagong pag-asa sa buhay mo. So, congrats po. Napakaganda nito para sa'yo. In the area of your near future, you have the Ten of Swords. Antabayanan mo for the next 10 days, 10 weeks, or 10 months, makakabangon ka na at makakabawi ka na from all the suffering that happened to you in the past. Kitang-kita ko rito, that nanggaling ka sa talagang mahirap. Kayod, akala mo hindi ka na makakabawi. Akala mo nandun ka na forever. Pero ito ang garantiya sa iyo, Gemini, ng iyong cards. Kung ikaw ay dumadanas today ng hirap, ng pagod, ng kayod, magbabago na yan. Aangat ka na. Kung meron kang problema na para bagang walang solusyon, ito ang garantiya sa'yo. Magkakaroon ka na ng solusyon at unti-unti ka nang babawi. Sisibol na ang araw in your life. Both cards, three cards are telling you the sun is rising in your life. Okay? So, huwag ka nang mag-dwell pa sa negativity. Ibangon mo ang sarili mo. Kapag may dumating na opportunity, ikaw dapat mismo ang tatayo at sasabihin mo sa sarili mo, time na, Gemini, babangon na tayo, babawi na tayo. Kasi alam mo, kung gano'n ang mindset mo, okay ka na eh. Kasi kung nandito ka pa rin sa energy na to na parang sawing palad, malungkot, down na down, kahit gaano kadami ang ibigay sa'yo na opportunity, kung hindi ka desididong bumangon, masasayang lahat ng yan. So ikaw, ibangon ang sarili, manalig, maniwala na ang darating sa'yo ay magandang bagay. Okay? Clarify natin. Ten of Swords being clarified by, you have the Emperor card. Yes, Emperor card is all about you being matapang this time. Sabi ni Emperor card para sa'yo, panahon na para bumangon ka. Panahon na para maging matapang ka naman sa buhay ulit at ilaban yung plano na yan, ilaban yung goal na yan. There's this parang paglalaban sa isip at puso mo na kaya ko na ba? Makakabawi na ba ako? Baka mag-fail na naman ako. Ramdam ko yung takot mo at trauma. Maaring sa mga pinagdaanan mo. But your spirit guides are telling you, now is the right time to be brave. At gamitin mo lahat ng mga dinaanan mo in the past para maging lesson, para maging bala mo moving forward na, okay, natuto na ako sa past, alam ko na gagawin ko. Mas matapang na ako this time. This is you getting a new position, getting back the control in your life. Kaya push, push tayo. Okay? In your challenge, you have no boundaries. Your spirit guides are telling you na panahon na daw para magkaroon ka ng boundaries. Ito yon, harang laban sa mga taong basher, na negatibo, mga taong inaapak-apakan ka. Panahon na para maglagay ka ng barikada dyan at sabihin mo sa kanila, hoy, sobra, sobra na kayo, irespeto nyo naman ako. So, i-impose mo yung respeto na yan sa'yo para alam mo yung galawan mo. Okay? Dapat ipakita mo sa kanila na karespe-respeto ka at hindi ka papayag na apak-apakan ka. Okay?
Another message, authentic self. Be yourself. Everyone else is already taken. Uniqueness and individuality. Ngayon, mas yakapin mo daw kung sino ka. Kung anong klaseng tao ka. Be the real you. Kasi kapag wala kang tinatago, wala kang pagpapanggap, wala kang dapat ay problema. Okay? In your challenge, you have the Four of Cups. Si Four of Cups, sinasabi sa'yo na yung spirit guides na alam daw niya na dismayado ka na, malungkot ka, dahil nitong mga nakaraang 4 na linggo, 4 na taon, or 4 na buwan, para bagang lagi na lang mali or laging kapos or kung ano yung ginagawa mo, walang pinapatunguhan at sawang-sawa ka na sa paulit-ulit na nangyayari. Your spirit guides are telling you, laksan mo ang loob mo. May bagong paparating. So, don't lose hope. Okay? Meron pang bagong mangyayari para sa'yo. Kaya bumangon ka dyan, maging positive thinker ka, at sabihin mo, meron pang darating, hindi ako mawawala ng pag-asa. Okay? The Four of Cups. The Four of Pentacles, yes. 4-4 is telling you this time, Gemini, that you are protected. Okay? Protection, meron ka from your angel guides, from your spirit guides, kaya okay ka. Kung wala kang pera today, magkakapera ka. Kung wala kang solusyon today, darating ang solusyon. Dahil protektado ka na yung spirit guides. With the Four of Pentacles clarifying the Four of Cups, your spirit guides are telling you, i-let go mo na yung mga bagay na pinapanghinayangan mo. Kasi sobrang dismayado ka eh. Sabi mo, bakit di umandar yun? Bakit di gumana? Anong dapat kong gawin? Nakatutok ka pa rin sa mga bagay na alam mong tapos na. Time na daw to let go para mapapasok mo sa buhay mo yung mga bagong bagay. Hindi daw makapasok-pasok yung mga bago kasi busy-busy ka pa sa pagtutok dun sa mga bagay na nasayang. So, you need to tell yourself, okay, let go ko na yan, tapos na yan sa buhay ko, new chapter na ako, saka to papasok. Okay? So, lagi mo isipin, kapag may natapos, kapag may nawala, okay lang kasi papalitan yan ni God sa akin. Ganun lang isipin mo, okay? In your fortune, you have, in silence, peace prevails, solitude. Kung meron ka daw mga pagkakataon this time, Gemini, to go solo o magmuni-muni mag-isa, gawin mo daw yan para makapag-isip ka daw ng mga tamang plano at tamang gagawin. Okay? Mas tahimik ang sitwasyon, mas lilinaw daw ang isip mo.
Grounding, go deep, explore your roots. Yes, especially pag pagod na pagod na, dismayado ka na, at hirap na hirap ka na, di ka makabangon, di ba? Pero makakabawi ka, huwag ka mag-alala. Lagi mo daw isipin kung ano yung ugat ng pinaghihirapan ko today. Para saan ba to? Para kanino? Ah, para sa anak ko to, para makapag-college siya. Ay, para makabayad ako ng utang. So, hanapin mo yung ugat kung bakit mo pinagsusumikapan yung isang bagay at yun ang magpapalakas ng loob mo. Okay? In your fortune, you have the Nine of Cups. Si Nine of Cups, sinasabi sa'yo na yung spirit guides this time, wish will come true. Kitang-kita ko rito yung ligaya mo dahil merong matutupad base sa ninais mo. So congrats, palakpakan for Gemini. Kitang-kita ko rito yung satisfaction, contentment, fulfillment sa buhay mo. Something is coming in after you worked hard for it. And then, talagang doon magsisimulang umikot ang kapalaran mo. Napakaswerte mo this time. Kaya kitang-kita ko yung kagalakan and happiness in your life. So ngayon, ano ang dapat gawin ni Gemini once dumating na ang kanyang prayer o wish or pinagdasal or hinintay? Tapatan mo. Maging aligned ka. For example, dumating na yung resulta ng licensure exam. Pasado ka. So anong dapat gawin? Actionan mo na. Get your license, apply agad, make the most out of it. Para ma-extend mo yung blessing from this wish come true. Ganon din halimbawa, may nakuha kang pera from a past job, dumating na yung pera. Actionan mo yung pera para malatag mo, mapakinabangan mo for a very long time. Ganon yon. So, huwag mo hayaan na pag dumating ang blessing ay hayahay ka na, komportable ka na, bibitaw ka na. Kailangan kapag dumating ang blessing, mas maging disiplinado ka at maging matalino sa kung paano mo hahawakan yung blessing na dumating. Okay? Nine of Cups. The Moon card, yes. Wow. Kung dati lunod na lunod ka sa problema. Kung dati hirap na hirap ka at parang hindi mo alam kung anong gagawin. Temporary lang yan. Yung pain, yung suffering, yung lungkot, because darating na yung wish mo. Lahat ng tanong mo, lahat ng duda mo, lahat ng mga alinlangan mo, and regrets and frustrations, lahat yan malulusaw pagdating ng blessing na ito. So, mararamdaman mo, ay, worth it lahat ng pinagdaanan ko, lahat ng kayod, takot, alinlangan, pangamba, lahat yan mawawash away because of this blessing. So, congrats po. So, i-like mo tong video na to, Gemini. Click the like button to activate this wish fulfillment sa buhay mo. This is yours. I-claim mo na yan.
In your divine messages, you have communication is the key. So, kung meron kang mga balak gawin, meron kang balak asikasuhin, pag-usapan nyo daw para makuha mo yung sayo. Okay? Another message, a new romantic cycle begins. Oh, para daw po sa mga Gemini dyan na naghahangad ng pag-ibig at umaasa sa pag-ibig, this is a confirmation, may darating daw na new romantic cycle. So congrats po. In your divine messages, meron po kayong the Sun card. Sun is telling you, be positive. Huwag kang uurong, huwag kang susuko. Kapag mahirap, manalig na kaya mo siyang lagpasan. Kapag pabangon ka pa lamang, nagsisimula ka pa lamang, lagi mo isipin, kaya ko to, magagawa ko to, and then enjoy the process. Okay? Napaka-importante niyan para sa'yo. The Sun card, the card of clarity, dapat din daw alam mo kung ano yung mga bagay na mahalaga at importante at kung ano yung mga panggulo lang para makapag-focus ka talaga sa tamang direksyon. Okay? Sun, Page of Pentacles. Yes, kakasabi ko lang. Focus ka sa importante. Make this your top priority. Kung ano man tong bago mong yayakapin or aasikasuhin, i-prioritize mo daw yan para malinaw sa iyo kung ano yung mahalaga at hindi. Para yung effort mo ay hindi masayang. And then, think positive lang. Huwag puro nega, ha? Always mong pagsumikapan na nasa tamang mindset ka sa pag-andar ng ginagawa mo. Kasi kapag puro nega, eh talagang walang patutunguhan yan, okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have kite, vacation. Oh, meron daw sa inyo, baka magbakasyon this time para makapag-recharge at makapaghanda. Another message, you have will, indecisiveness, allowing your life to ramble aimlessly. Sabi ko nga sa inyo, dapat nakafocus, nakatutok, para matumbok agad yung outcome. Kasi kung paligoy-ligoy ka, sabi ko nga sa inyo, tama na yung BS, tama na yung paiba-iba o paligoy-ligoy, para makadiretso ka sa target. Eyes on the target, eyes on the prize. Haystack, karma, you will reap what you have sown. So, kung ano yung ilalapat mo na effort, yun din ang babalik sa'yo. Kaya kung masipag ka, naku, aanihin mo rin yung kasipagan na yan. Okay? You have turkey, someone is behaving stupidly. O sa buhay mo daw, meron daw taong eengot-engot. Kaya either pagpasensyahan mo, or kotongan mo, or paliwanagan mo. Okay? Ang outcome mo, Gemini, for November 10 to 16, the Two of Pentacles. Wow. Two of Pentacles, sabi dito, you need to make a balanced move. Hindi pwedeng nakatutok ka lang sa isang bagay and then napabayaan mo na yung iba. Kailangan balanse. Kung ano yung mga mahalaga, yun ang hawakan mo. Learn to say no sa mga bagay na hindi mo na kayang hawakan. For example, punong-puno na yung kamay mo, trabaho, bahay, pamilya, anak, ikaw.
Tapos tatanggap ka pa ng ibang trabaho, eh hindi mo na kaya. So, para hindi ka mabigatan, matuto kang humindi sa mga bagay na sobra-sobra na. Para yung mga pinapangalagaan mo ay hindi mag-rock yung boat, okay? So make sure na alam mo yung mga kaya mo lang at wag sobra-sobra para manatili yung balanse, para manatili din yung good health mo, para hindi ka mahirapan, okay? The Two of Pentacles, the Judgment card, yes. Judgment card's all about you knowing the truth. Hindi lahat ng bagay kaya mong gawin mag-isa ng sabay-sabay, no? So, pag alam mo yung katotohanan na, ay sorry, hindi ko na pwedeng tanggapin yan kahit gusto ko, kasi hindi ko na kaya. Yung mental health mo baka mag-suffer, yung physical health mo baka mag-suffer. So always, always know the truth. Magising ka sa katotohanan na hindi lahat ng bagay kaya mong panghawakan. Yung kaya mo lang, yun lang dalhin mo para yung gradual pace mo ay hindi maantala, hindi masira ang iyong schedule, hindi maging chaotic ang iyong buhay. Learn to tell other people na, sorry po, hindi ko po kaya yan today, punong-puno na po schedule ko. Kung ano lang yung kayang panghawakan, yun lang. And ipagpasa Diyos mo. Sabi mo, God, gagawin ko lang po yung kaya ko. Kayo na pong bahala sa akin para ma-accomplish ko to. Okay? Parang ganyan. Do your best and let God give you the good reward sa mga pinaghirapan mo. Because kapag balanse ka at active ka sa life mo, God will reward you with good things. Okay, Gemini? So napakaganda po ng inyong November 10 to 16. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below na reading messages. Thank you again for watching Andulo Gemini. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.